Habang ako yung mga idol papunta doon sa lugar kung saan nga natin i-release itong alimokon na tatlong nahuli nating nakaraan ay meron ako nadaanan, isang alimokon na nakadapo sa isang sanga at wala siyang galawan. At doon naman sa parteng kaliwa ko may humuhuni na alimokon. Dito sa lugar na to mga kalagalag ay talagang maraming alimokon. Wala naman kasi dito nagkakate. At ako nga ay nagsampo lang at yun nga ay nakakuha tayo ng tatlo. At ang isang alimokon nga ito ay nakadapo sa sanga mga kalagalag. Siguro ito ay dahil sa ilang araw na maulan dito, mahigit 3 linggo na dito sa amin sa Bicol, ay basang-basa siya mga kalagalag. So ayan, dahan-dahanin lang natin kasi baka bigla itong lumipad. So ayan, ayan ang isang alimokon mga idol. Ayan, basang-basa ang pakpak niya, pero huwag na natin masyadong lapitan. Ayan. Ayan mga kalagalag. Hindi siya makalipad siguro o bata pa to. Sisiw pa siguro. Ayan. Hindi siya makaalis. Ayan. At habang di pa mga kalagalag umuulan ay balikan ko yung tatlo kong alimokon doon sa unan. Ito ay nadaanan ko kanina, hindi ko mabidyoan kasi hawak ko yung kulungan. So nandoon yung ano natin, pakakawalaan alimokon. Sa unahan lang. At pupunta pa tayo doon mismo sa kung saan puno sila nakuha natin doon natin sila pakakawalan.
Maulan na araw sa inyo mga kalagalag. Ito na yung araw na pakakawala natin tong mga alimokon natin, yung na triple catch natin. At sa araw nga na ito ay December 25, Kapaskuhan mga kalagalag. Yun nga, ang sinabi ko ay aalagaan ko muna sila. Bali tumagal sa akin tong mga alimokon ng 2 buwan at 12 araw. Nakuha nga natin to dito mismo sa lugar na to, October 13. At ito nga, kahit maulan ay ibabalik natin sila dito sa gubat. Kahapon, disperas ng Pasko, December 24, halos magdamag, maghapon na maulan dito sa amin sa Kabikulan mga idol. At sa lahat ng mga ka-hunters natin, sa lahat ng subscriber nanonood sa atin, ay maligayang Pasko sa inyong lahat mga idol. At nga ito, ang ating alimokon ay i-release nga natin dito. At ito'y ibabalik na natin sa kalikasan kasi hiram nga lang natin. At ang oras na to, time check tayo, 9:15 ng umaga. At nga dito lang sa lugar na to mga kalagalag natin to pakakawalan. Nilagyan ko pa to ng plastic mga idol para nga hindi sila mabasa kasi kanina talagang malakas yung ulan yung pag-alis namin sa bahay. At yan, para paglabas nila dito sa kulungan, hindi basa yung kanilang mga pakpak na makalipad sila ng maayos. At naririnig ko nga marami pang alimokon dito sa paligid na humuhuni. At siguro sila ay mga kasamahan nito. At nang muli silang magsama-sama, ito ay atin ng pakakaulan mga kalagalag. Bali ito pa nga pala mga idol ay ang pinapatuka ko lang nito sa bahay nung sila'y inaalagaan ko. Ay yung saba, mahilig sila sa saba, at yung fire blaze na pilit, yun ang kinakain nila. So yan mga idol, sige labas na. Ayan. Sige labas. May tumatawag sa iyo. So yan mga kalagalag, hayaan natin sila lumabas sa kulungan isa-isa. So yan. Labas na. Labas na kayo. Uwi na kayo, uwi na. Salamat sa ilang araw, ilang buwan na pagsasama natin. Ayun, isa, dalawa, tatlo. Ayun, nagsialisa na sila mga kalagalag. Ayun. Wala na. Baka sa sunod mga kalagalag ay ang mapakawala natin ay si Mali. Kasi hindi ako makapag-decide na siya ay ating pakawalan kasi si Mali ay iniwan lang sa akin nga ni Darwin at siya ay pumunta ng Bisaya. Pinaalagaan muna sa akin at kung si Darwin ay Magbigay ng pahintulot sa atin mga kalagalag na si Mali ay pakawalan din natin, ay i-release din natin dito. At namang siya ay makipagsalamuha na sa mga alimokon dito mga idol dahil nga sa wala nga nagkakate at malaya sila ditong palipad-lipad kasi marami sila ditong kinakain na yung mga buto ng ano. Kung tawagin dito sa amin ay tabog-tabog. Maraming klase ng puno dito. At kaya sila ay dumadami. At ito nga, ayan na naman yung ulan mga idol. Umpisa na naman na lumalakas. At tayo nga ay tuluyan ng makauwi nga para naman makapagligo na. At tayo'y basa kanina sa ulan. At yan mga idol, ang ating pag-release ng tatlong alimukon nga sa araw na to, December 25, Paskong Pasko. Kaya sa inyong lahat mga kalagalag, Merry Christmas at manigong bagong taon sa inyong lahat.